Ito nga pala yung bagong papapugiin ko na motor pero mukhang nasobrahan sa water therapy. Isa sa mga classic looking scooter ng Honda, itong Scoopy na bubuin ko ngayon. Mukhang literal na mapapalaban na naman dahil halos lahat ng pyesa palitin. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin natin para mapapogi ulit to si Project Koopie. Bali ganito nga pala yung istorya nito, nag-offer na naman sa akin yung isa kong follower na pabayaan na raw kasi itong Scoopy niya. Matagal na raw kasi ito nakatambak at hindi na tumatakbo kaya inoffer na lang sa akin ng presyong kalakal. So ayun nga, ipapakilala ko nga pala sa inyo yung bagong project bike na bubuin natin. So this time, bubuo naman tayo ng classic na scooter, Meet Project Koopie. So Honda Scoopy nga pala to na 110cc. So ang gagawin natin dito, tatry natin papugiin. Kaya huwag na natin patagalin. Tara. Bale nagsimula nga pala ako dito sa pagsipa dito sa panggilid para malaman natin kung okay pa yung makina. Pero laking gulat ko dahil maraming tubig na lumabas dito sa tambutso, mukhang naipunan sa loob. Kaya sinubukan ko na nga palang buksan tong U-box para malaman natin kung ano pa yung mga nakalagay dito sa loob. Una ko nga palang tinanggal tong tornilyuhan ng battery dahil mamaya babaklasin na rin natin buong harness. Mukhang medyo matagal-tagal na panahon na rin to nakatambak dahil karamihan talaga sa metal parts nito puro kalawang na rin. May mga iilang tornilyo na rin na naputol dito sa loob pero plano ko pa rin tanggalin yan lalo kapag sinimulan na natin to papugiin. Kaya after ko nga pala matanggal yung grab bar, sinimulan ko na nga rin pala tanggalin yung mga body screw nitong kaha. Habang binabaklas ko nga pala yung mga tornilyong nakakabit dito, unti-unti na rin sumisilip yung mga putik na may halong alikabok dito sa loob. Mukhang pangmatindi ang paglilinis na naman yung mangyayari rito dahil grabe sobra talaga kapal ng libag. At dahil karamihan nga pala sa mga body screw na nakalagay dito, puro makakapal na yung kalawang kaya yung iba konting pihit lang bumibilog din agad. Pero buti na lang sa kaha lang nakakabit kaya hindi masyadong pahirapan matanggal. Bale pangalawang beses ko pa lang to magpa-project bike ng scooter ng Honda dahil medyo classic looking kasi itong Scoopy. Kung napanood nyo kasi yung binuo natin na Yamaha Pino, medyo hindi talaga sila nagkakalayo sa itsura. Kaya nung may follower ako na nag-offer sa akin ito, hindi ko na rin agad pinakawalan para makasubok naman tayo ng ganitong scooter. Bale noong last year pa nga pala to nasa akin, hindi ko pa lang talaga sinimulan dahil kinukompleto ko pa kasi yung mga pyesa. Pero dahil natapos na rin naman natin si Project Brusco, kaya ito na yung sinunod ko ngayon. Hinuhugot ko na nga pala yung wirings papunta rito sa U-Box para matanggal na rin natin yan mamaya ng isang hugutan lang. Parang nabaha talaga tong motor na to dahil hanggang dito sa taas punong-puno talaga ng mga putik. Pero dahil presyong kalakal lang din naman natin to nabili, wala namang problema sa ganon. Sa sobrang dami na rin kasi ng nabuo kong motor, parang hindi na rin bago sa akin yung ganitong klaseng issue. Parang mas lalo nga tayo natitrill sa ganito, at least kahit papano may kapupulutan aral tayo kapag napapogi na natin to. At para mas makita natin kung anong klaseng condition yung naghihintay sa atin dito sa loob, tinanggal ko na nga pala yung mga body screw nitong dibdib. May mga side nga pala dito na pingas na yung tornilyuhan kaya nagkakalampagan na rin halos lahat ng kaha nito. Pero hindi na rin naman nakakapagtaka dahil higit 10 taon na rin naman sa serbisyo tong motor na to. Mukhang ito pa rin yung original na kaha na nakasalpak dito dahil halos nag-fade na talaga yung kulay niya sa katagalan. Bale marami na nga rin palang follower na nagre-request sa akin ito na sumubok daw ako magbuo nitong Honda Scoopy. Kagaya kasi ng ibang motor na nabuo natin, halos bihira ka na lang din makakita ng ganito sa Sa kalsada. Kung napanood nyo nga pala yung binuo natin noong una, yung Honda Beat na carb type, halos hindi kasi sila nagkakaiba ng makina nito. Gaya din ng binuo natin na Yamaha Fino na meron nilabas na FI, ganun na ganun din to dahil may FI version din to pero carb type tong binubuo natin ngayon. Pero balik muna tayo dito sa mga binabaklas natin na pyesa. Bale natanggal ko na nga pala yung footboard. Tapos sinunod ko nga palang hatakin tong dibdib. Grabe rin sa sobrang kapal ng putik dito sa likod. At pagtanggal ko nga pala ng cowling dito sa harapan, nagulat ako dahil wala palang pinaglalagyan tong headlight. Medyo may pagkakaiba lang talaga yung motor kung paano binubuo pero sa function naman halos pare-parehas lang din naman sila. Kaya pinagpatuloy ko nga pala yung pagbabaklas natin ng pyesa. Bali yung mga switch naman yung tinatanggalan ko ng tornilyo dito sa clamp. Bali may mga iilang pyesa na nga pala akong nabili rito pero hindi ko pa rin nakukumpleto. Medyo pahirapan din kasi yung ibang parts. Medyo matagal na rin kasing phase out to sa mga kasa dito sa atin sa Pilipinas kaya karamihan ng mga available pyesa nito puro sa Thailand pa galing. Kaya dun sa mga nagbebenta ng pyesa nitong Scoopy, sabihan nyo lang ako baka sakaling may kailangan pa tayong pyesa para dito kay Project Koopie. Buti na lang talaga may pagkakapares sila ng Honda Beat kaya pwede tayong gumamit ng mga pyesa no. Doon na lang tayo mamumroblema sa mga stock parts nito pero kahit papano marami-rami na rin naman yung nabili ko. At kung kayo nga pala yung masusunod, sa tingin nyo ano kayang concept yung babagay dito kay Project Koopie? Dahil classic vintage looking kasi itong scooter na to, parang kahit anong concept ilagay natin dito mukhang babagay pa rin. Medyo nahilig na rin kasi ako sa mga makalumang klase ng motor lalo na sa mga scooter. Nagkataon lang talaga na kailangan natin mag-upgrade ng technology kaya lahat ng lumalabas ngayon puro mga FI na. Pero sa mga ganitong klaseng lumang scooter noon, kaya pa rin naman makipagsabayan lalo na kung usapang patipiran sa gasolina. Dahil hindi rin naman kasi ganun kalakihan yung makina nito kaya ideal pa rin talaga pang service noon hanggang ngayon. At kung usapang maintenance naman, siguradong hindi rin to bubutas ng bulsa mo. Kaya karamihan talaga sa mga nanonood dito, karamihan talaga ng mga nire-request, mga makalumang motor din. Magkakatalo na lang talaga kung gaano karami yung pyesa na may sasalpak mo para makatapos ka ng isang project bike. Pero mabalik muna tayo dito sa mga nababaklas natin na pyesa. Bali isa-isa ko na nga palang tinanggal yung mga nakakabit ng harness dito para mahugot na rin natin to ng isang buo. At noong natanggal ko na nga pala lahat ng kahang nakalagay dito, medyo napapikit ako ng bahagya. Sobrang kapal talaga kasi ng alikabok dito sa loob. Sigurado talagang mapapalaban tayo nito sa day 2 dahil dito pa lang sa itsura mapapakilig ka talaga. Bali sinunod ko nga palang tanggalin yung tornilyohan nitong caliper. Hindi ko na kasi tinanggal sa wirings yan para isang hugutan na lang tayo lahat. Dahil medyo hinapon na rin tayo ngayong araw, itutuloy ulit natin yung pagbabaklas ng mga pyesa nito bukas. So yun na nga, mag-update muna tayo sa mga nabaklas natin na pyesa para dito ngayon sa day 1 nito ni Project Koopie. So ito nga pala, natanggal na nga pala natin lahat ng kaha dito sa may harapan tsaka dito sa may gilid. Ito na lang halos tong front fender yung hindi natin natatanggal dahil kailangan pa kasi yung baklasin tong gulong dahil nandito kasi sa ilalim yung tornilyo nito. Siguro bukas isasama na rin natin tanggalin yan. Tapos ito nga pala yung bumungad sa atin na condition nito ni Project Koopie. Ayan, sobrang libag niya. Hindi ko alam kung parang ano siya eh. Parang galing baha siya dahil yung tambucho niya, ang dami kaninang tubig nung sinipaan natin. Pero hindi naman stock up yung makina niya kasi nasisipaan pa rin naman natin. Tapos itong carb niya, medyo may stock up na rin tong pinakasalpakan nitong throttle. So siguro alamin din natin kung anong issue nito sa mga susunod na video dahil sigurado matindi ang paglilinis yung gagawin natin dito dahil napakarami talagang alikabok, putik, tapos medyo may agiw-agiw pa siya. So siguro bukas ihiwalay na rin natin yung makina nito tapos tatanggalin na rin natin tong panggilid kasi tingin ko merong surprise party na nag-aantay sa atin dito kasi halos dumudulas lang to eh, pero kumakagat naman siya. And ayun, bago natin tuloy ang tapusin itong day 1 nito, konting update lang uli para dun sa ipapamana ko sa inyo na Honda Wave Alpha tsaka si Project Bilog. So sa mga gustong magkaroon ng tsansa na maging amo no, napaka-basic lang, dapat mag-top up kayo or mag-recharge kayo dito sa game na ipapakita ko sa inyo mamaya para maging bagong amo kayo nun sa katapusan, right? So ito nga pala yung Aurora game, dito kayo dapat mag-register kung bago lang kayo dito. Yun nga, i-click mo lang tong register. Tapos lagay mo lang dito yung number mo, password tsaka verification code. Kapag nakagawa ka na ng account, pasok ka naman dito sa login. So ito na yung makikita nyong homepage nitong Aurora Game. Ito yung maganda rito kapag araw-araw kayong nag-open, meron sila ritong daily bonus. I-click mo lang to. Kung saan huminto yan, yun yung makukuha mo ng libre. Kaso better luck next time, good luck lang yung nakalagay. So ito na yung mga available games na meron dito sa Aurora Game. Pero bago ko ipakita sa inyo yan, disclaimer ha, itong Aurora Game ay libangan lang. Tapos bawal na bawal sa minor yung mga kaipon-ipunan nyo. Wag na wag nyo nang ilalagay dito, alright? So sa mga gustong magkaroon ng tsansa na mapamanahan ng Wave, si Project Kalikasan or si Project Bilog, basic lang, dapat mag-top up kayo kahit pinakamababa rito. Ayan, pili lang kayo dyan. Tapos kapag successful na yan, lapag nyo lang sa baba yung SS para magkaroon kayo ng tsansa na mapili dun sa dalawang ipapapili ko sa inyo. So ito yung madalas na nilalaro nga pala natin dito, itong Dragon versus Tiger. Check natin kung buenas tayo ngayon. So ito, basic lang to. Pipili ka lang dito sa baba, pwedeng pabarya-barya, 5 piso, 10, etneb, 50. So nasa sa inyo na yan ha. Pero madalas na nilalaro ko rito kahit 5 piso, itong barya, subok tayo. So pipindutin nyo lang yan. Tapos pipili lang kayo kung Dragon or Tiger. So ayan, try tayo ng 5 piso dito sa Dragon. Dito nyo makikita sa taas yan. Siyempre kapag mas mataas na baraha yung Dragon na tinayaan natin, dito papasok sa coins natin yan. Tapos kapag tie naman lumabas, balik taya lang yan. So hindi ka pa rin talo. Ayan na. 6.
Tsaka 7. Yun lang, better luck next time. Mas mataas na isang numero yung 7 kaya talo tayo ng 5 piso. So ganun talaga, paswertihan lang to. Tapos yun nga, syempre kung medyo malaki na yung pinanalo nyo, pinakamaganda niyan ay i-out nyo na kasi para hindi kayo matalo, click mo lang to withdraw. Tapos dito mo ilagay kung magkano yung gusto mong i-out. So ganun lang kadali. Sa mga nag-register dito, lalo dun sa nag-recharge or nag-top up, lapag nyo lang sa baba yung SS para kapag namili na tayo ng bago magiging amo ni Project Kalikasan or Project Bilog, pwede kayo mamili kung sino yung gusto nyo iuwi. Alright?